Paano ba? Siguro, pareho kasi kami ni Luna na feeling ko water sign siya eh. Grabe siya makaramdam ng feelings, ng pain, ng lahat. Very, yung emotions niya, sensitive. So, bumagay din naman siya na siya yung representative ng buwan, ng moon, na alam naman natin na yung buwan din goes through so many phases. And I guess, ako, as a Cancer, <laughs> napasok yung zodiac sign. Ganon din ako. I go through phases. Meron din akong ganon. So, doon ako nakarelate kay Luna. At saka siguro pati yung ano, kahit may pinagdadaanan siya, parang yung ano na rin, yung motivation na okay, pagpapatuloy natin itong buhay, step by the step, makakasuccess tayo, parang gano'n.
Ako naman po siguro kaya ako nakarelate kay Sol is, sorry. Parang mas trinabaho ko si Sol na mas mag-dive in ako sa character niya kaysa parang mas nakarelate ako kay Sol dahil yung sa paniniwala niya sa pag-ibig na akala niya sobrang, sobrang perfect ng pananaw niya sa pag-ibig. And yung pagiging college student din, siguro parang kahit hindi ako nakapag-aral ng college, and na-experience ko yung ganun. And yung humor niya, pinasok ko din dun sa kay Sol. Ay, yung humor ko, pinasok ko rin kay Sol. And yung kung paano siya magsalita. Kaya siguro hindi na rin ako nahirapan na mag-navigate kung saan saan papunta dahil sobrang simple lang naman ng character ni Sol. Is yun lang, naghanap lang siya ng pag-ibig. At yun, sa journey ng paghanap niya yun, parang as an actor din, kailangan mo din timplahin kung kasi ikaw rin naman yung gumagawa, so alam mo kung paano siya atakihin. At yun, depende na rin sa atake mo. Kaya nakarelate din talaga ako sa kanya. Salamat po. Yung unang-una po, yung Star Magic po, sobrang supportive rin naman nila sa akin sa mga pinipili kong role. And at the end of the day, ako pa rin naman po yung pipili dahil ako yung gaganap, hindi naman sila. So, sobrang thankful po ako sa Star Magic and sa ABS din dahil hindi nila ako nililimitahan. And pangalawa po, yung nabanggit ko nga po kanina na kinabahan ako nung napanood ko yung trailer kasi hindi ko alam kung ano magiging reception ng mga tao sa akin na parang ay na nga, mukbang daw. Pero sobrang saya ko dahil nakaka-receive din ako ng mga comments na hindi ako takot mag-explore sa ibang role. And yun rin naman po talaga yung gusto ko na hindi lang, thankful ako sa nakilala nyo, kung paano nyo ako nakilala, pero gusto ko rin mag-try at ma-experience yung ibang-ibang roles na yan dahil Iba yung pakiramdam pag nakakaganap ka ng ibang karakter. Parang, ano siya, sobrang self-satisfying po niya. At maraming salamat kay Direk Dolly, kay Sir Chris, dahil napili po nila ako na gampanan si Sol. And yun din, big step rin siya para sa akin dahil yun nga, di ko talaga akalain na gagawin ko yun. And honestly, nung gagawin na namin yung eksena, hindi talaga ako mapakali, as in, ramdam ni Direk Dolly yung bigat na sobrang hirap po kasi ng eksena talaga para sa akin dahil Shemay, parang mapupull off ko ba to? Pero yun, dahil sa tulong ni Direk Dolly, ni Ate Jane, sobra kaming nadalian dun sa eksena. Yun po. Parang sa edad ko naman na to, napagdaanan ko na rin naman na yun. At nakatulong din siya na nakatulong din siya para sa akin na ilagay yung mga ganong mga pakiramdam ni Sol. And feeling ko naman makikita nyo rin po dun sa series na ito.
Naputol sa
Parang <laughs> siguro po ang masasabi ko lang is marunong po ako humalik. Yun lang po. Parang yun lang po. Sorry, sorry po. Tama ba sa... Okay.
Tama daw ba kung marunong siya?
Yun po. Pero di ko po masabi na nagawa ko na siya in real life. Ayun.
One more question. And
Kwento. As in, nung binabasa ko yung script, hindi ko siya mabitawan. Nagpuyat ako, inabot ako ang gabi hanggang umaga. As in, seryoso yung si Sol at si Luna. Hindi ko siya nababa. As in, ang laman bawat episode, hindi mo, gusto mong mapapanood yung next kaagad na episode. Gusto mo malaman kung ano yung mangyayari sa mga characters. Sobrang ganda ng story. Sobrang ganda kung paano nakunan yung kwento. Dahil sa trailer pa lang, nakita ko na yon. Nakita ko na yung teaser na yon at gusto ko na siyang mapanood ng buo. And gusto ko rin makatrabaho si Zaijian. So, at lahat sila actually, lahat. And gusto ko makagawa rin sa Puregold. So, sobrang talaga siyang, kaya sinasabi ko, nag-align lahat kasi lahat ng, parang ang dami niyang na-check sa mga gusto na na-manifest kong mangyari. So, yun.
Salamat.
Sa series na to?
Siguro po yung masasabi ko lang na bago is yung kung paano ko inatake si Sol na hindi nyo nakita sa mga nagawa ko. And Yun, feeling ko ibang-ibang Zaijian yung makikita niyo po dito sa pelikula na to dahil alam ko na trinabaho ko din siya, na gusto ko din makita ng ibang tao na yun nga po yung image nila sa akin na okay, parang na-stick siya sa banal, ganyan, kahit bro. Pero like, gusto ko ipakita na kaya ko rin talaga, ibang side naman na pagpapakilig tsaka yung coming of age. Yes, yun po.
Hindi panalo. Hindi ako natanggap.
Ah, oo nga sabi. Pero
Hindi naman po. It's more, parang humaba. Tapos lumaki yung mga characters.
Ah, okey.
Kunyari yung character ni Joao, sa movie, maliit lang siya.
Sa ngayon.
Pero dahil naging series siya, naging major support.
Pero yung particular scene na yun Direk, gaano katagal kinunan?
Buong gabi?
Buong gabi? So mga
Hindi naman siguro, parang enough, ano kasi, dahil first time niya din, kailangan mo siyang bigyan ng, hindi siya pwedeng madaliin.
Ah, oo.
<laughs> Hindi po, ako si Luna.
Ah.
<laughs>
<laughs>
Hello po.
Eh, si Sol kasi virgin, 'di ba? So meaning Direk.
<laughs> Na-inlove sa virgin.
<laughs>
Ni Sol na nagkaroon ng empathy yung character ni Sol na bakit umiiyak tong babaeng ito? At syempre nagandahan din siya. So, naging, at the same time, sakto, gumagawa siya ng documentary about love.
Direk, yung
So,
Ulitin
film kasi, di ba, reflection yun ng ikaw as a filmmaker. May gusto ka ba sabihin about grief?
Ikaw si Ikaw si Luna?
ako po si Luna. <laughs>
Oo.
Meron ka bang gustong sabihin about grief?
Kanina, gaano katagal kinunan?
Bata po.
Mga
Yung,
Tapos na ba?
12 hours ba?
Ah, hindi, yung kissing scene.
tapos na po.
Oo.
Ay, yung kissing scene po, basta we gave it enough time. Hindi ko na po maalala kung gaano katagal. Basta enough yung oras na hindi kami nagmamadali. Ginawa namin siya ng tama. Kasi syempre sensitive siyang eksena. First time gagawin siya ni Zaijian.
Oo.
So hindi siya pwedeng yung mabilisan lang gawin. Kasi marami tayong kailangan i-consider na emotions, yung comfortability, diba, yung intimacy nilang dalawa sa character. So we gave it enough time na para maging komportable kami at then makuha pa rin namin yung enough passion that the scene requires.
Sabi ni sa agent, marunong siya, pero mahusay ba?
So yung description
I think kayo na po ang huhusga niyan pag napanood
Humalik.
Oo, pero base sa description mo sa kanila 'pag kailangan wild yung
nyo. <laughs> Nasa script naman po talaga siya.
Oo, na wild kasi parang talagang laplap kung laplap, eh, 'no?
So, in the moment. Tsaka first niya po yun eh. So, first niya po yun. So, syempre, kailangan nandun yung lahat ng, as a first timer, di ba, may experience mo siya. Yun. Pero,
Yung 18 years old mo ba?
First commercial, yung for a milk brand, yung Gatas na Choco at Choco na Gatas. That was actually my casting for the milk brand. We worked together when he was a kid. Ngayon, namumukbang na. <laughs> At syempre, I'm so happy na nandito ang isa sa pinaka nirerespeto ko ring artista, isa sa mga pinakamagagaling na actress sa kanyang henerasyon. I always wanted to work with her. I was so happy kasi noon ko pa siya talaga gustong makatrabaho at nangyari yun ngayon. Maraming maraming salamat, Jane. So on behalf of Puregold, maraming maraming salamat at sana tangkilikin niyo ito. Siyempre, maraming salamat din kay Boss Vincent Co na walang sawang sumusuporta sa film industry. Meron tayong Puregold Channel, meron pa tayong film festival.
Let's give a big hand to the driving force behind the story and its direction, Direk Dolly Dulu.
Thank you. Thank you, Los. Thank you po sa lahat ng press na nandito para sa aming press con. Well, di, tatayo pa ba? Ang hirap naman, nakatayo pa. Naka-heels ako eh. Charot. Well, sige, brief lang naman siya. Brief background. Sol and Luna was actually, nga, gaya ng sabi ni Sir Chris, it was a script that I wrote back in 2017. So, tungkol siya syempre, ako kasi as a writer, basically, nag-based ako sa aking mga personal experiences na dun tinatranslate ko yung pain, wow, pain, na nararamdaman or experiences na nararamdaman namin into film because that's what you do, di ba? You translate things, art reflects life. So, yun yung basically yung kwento and gusto ko lang talagang nung time na yun i-process yung kung paano ma-in love ang isang 30-year-old person sa somebody who is younger, who is 18 years old. So, nung time na yun parang hindi siya May-December love affair, pero parang siyang May-September, ganyan. Pero yung difference kasi ng 10 taon or 12 years, ang laki na ng difference.